May kakilala akong iniwan ng jowa. Hindi siya ghosted, ginhost siya. Pero may kasamang multo kasi bigla na lang may bagong ka-holding hands. Ipinagpalit siya sa iba. Mas maganda, mas matangkad, mas mayaman. Tapos iniwan siya na parang hindi siya naging parte ng buhay nung tao. Ang sakit, di ba? Pero alam mo ba kung sino ang hindi ka kailanman ipagpapalit? Si Lord. Sabi sa Hebrews 13:5, "Never will I leave you. Never will I forsake you." Kahit ilang beses ka nang nadapa, kahit feeling mo hindi ka enough, kahit paulit-ulit mong nilalapitan tapos tatalikuran mo rin siya, nandyan pa rin siya. Hindi ka niya ipinagpalit. Ipinaglaban ka nga eh, hanggang sa krus. Kaya kung feeling mo wala ka ng halaga dahil sa taong umalis, tandaan mong may Diyos na hindi kailanman aalis. At kung iniwan ka ng ex mo, eh di wow. May space na si Lord sa puso mo. Like, subscribe, at i-share mo to para mas maraming makaalam ng salita niya. Baka sakaling yung iniwan ka, makakilala rin sa Panginoon.